Sinong mas habulin ng chicks?
Si kuya yata.
Si Renz.
<laughs> Oo, si
Yung totoo.
Si Renz, si Renz.
kuya eh. Parang mas maraming experience sa akin eh.
Ako wala.
Hindi ko.
Sino mas malakas kumain?
Si Renz.
Ako, baka nga ako, oo.
Mm.
Mas, mas, mas!
Sino mas adventurous?
Ako mas adventurous ako.
Teka, di ako papatalo dyan. Baka naman mas ako dyan.
Ha?
Bakit?
Eh, galing akong Baguio.
Defend.
Ikaw.
<laughs>
<laughs>
Sige, ikaw na.
Ikaw na. Sino mas weird?
Mas.
Mas din yata ako eh. Mas weird din yata ako eh. May kanya-kanyang weirdness kasi iba-ibang tao. Kaya, sige, sige.
<laughs> Feeling ko ako mas weird.
Bibigay ko na sa'yo.
Bigay mo na sa akin yan. No?
Sige. <laughs>
<laughs>
Mas gwapo?
Pantay lang yata. Mukhang gwapo to eh. Oo eh. Mas yata to.
Mas.
May mas appeal lang ako. Pero mas gwapo siya.
Okay. Mas makalat sa bahay?
<laughs> Mm.
Hindi kami makalat eh.
Parehas.
Mm. Hindi eh.
Hindi masyado.
Okay.
Sakto lang.
Mm.
Balik-balik ka lang ba yan?
Hindi.
Hindi, ano kami talaga, organized.
Oo.
Oo.
Organized kami.
Ayaw namin yung magulo masyado.
Pero sa ibang aspeto baka. Ibang aspeto. Pero yung mga bagay-bagay, hindi kami magulo doon, di ba?
Oo.
Mm.
Okay. Mas mana kay daddy?
Hmm?
Naku, ewan ko.
Mas mana kay daddy?
Hindi ko masabi.
Ah, oo eh. Kanya-kanyang ano yan eh. Oo.
Halo-halo na yung dugo eh.
Oo,
Halo-halo.
Hindi mo masabi.
halo-halo eh. Oo, hindi mo masabi. Tama.
Mas magimik?
<laughs> Ikaw yata eh, no?
Hindi ako masyado mag-imik.
Ako din eh.
Hindi ako lumalabas ng bahay.
Bahay lang talaga.
Nagtatago ako eh.
Oo. Ako trabaho lang, uwi.
Ayoko nakikita. Gusto ko work.
Library, basa ng libro.
Work lang yung gusto ko, work.
<laughs>
Tsaka ano. Gusto ko nakikita lang nila ako sa TV. Ayoko nakikita sa labas. <laughs>
Pogi problems. Okay. Mas madaming naging girlfriend?
Si Renz.
Ah, hindi, ikaw yata eh.
Si Renz mas marami.
Ah, hindi ko alam.
Ako, wala nga akong girlfriend eh.
Hmm.
So, never ako nagkaroon ng girlfriend.